Hello guys! Welcome to Justina_07 Mix Vlogs. Ayan guys, samahan niyo ulit akong kumain ngayon. Ayan, meron akong kanin at ang aking ulam guys ay ginataang labong na may hipon. Ayan, ito po ang ating pagkain ngayon guys. Oh. Ginataang labong. Gata na ano, gata ng nyog guys, gata ng nyog, ginataan. Adobo sa gata ng nyog ba. So ayan, hipon at kanin. So yan ang ating pagkain ngayon guys. Ang ating ulam ay hipon na may labong at ano, konti lang yung kanyang sabaw guys. Konti lang, oh, yung medyo, medyo pakati ba oh. Yun, konti lang yung kanyang sabaw, yung pang ano lang sa kanin. So yung ating hipon, mataba yan guys, mataba yan. So ayan, oh, konti lang yung kanyang pinakang ano. So ayan guys, meron akong isang, ayan lang oh, isang puno dyan na tubig na malamig. Ayan. Walang kuryente ngayon guys. Ayan, walang kuryente. Ang malinaw ninyong nakikita ay ang aking, ang nagbibigay liwanag dito guys, ang aking maliit na flashlight na dati ay in-upload ko diyan. In-upload ko dito. Ayan, yung maliit na flashlight ko guys ang nagbibigay ng liwanag sa aking pagkain. So ayan guys, sino sa inyo ang kumakain ng labong? Ayan, napakasarap ng labong guys. Ayan oh. Fresh na fresh na labong na ginataan, tapos ay nilahukan ng hipon. Sino ang may paborito sa inyo dito? Ayan. So matakam muna kayo guys habang wala pa kayo ng ganito. Ayan, labong na ginataan na mayroong hipon. At sa mga allergy naman sa hipon ay ayan, tamang tingin-tingin nga lang kayo muna, nood-nood kasi ay syempre pag allergy tayo ay huwag kakain pag allergy. Kasi kung hindi kayo niyan mangangati, pag allergy sa hipon, mangangati, or ang iba guys na allergy ay sumasakit ang tiyan ba. So ayan guys, ipinasilip ko lang ang tara at tayo ay kumain na guys. Tara at ako ay kakain na guys. So ayan, maglagay na ako sa aking pinggan ng ulam. Ayan, gusto kong madami ang labong. Gusto kong madami ang labong. Madami ang labong. Tapos may kaunting, ayan. Tara guys, kakain na tayo guys. Hanggang dito na lang ang aking video guys. Tara, samahan nyo na akong kumain sa aking mga silent viewers, ayan, subscribers, sharers, likers, thank you very much sa inyong lahat guys. To my dear members and super chatters, thank you, thank you very much. Ayan, and especially thank you very much sa aking napaka-supportive na kapatid na si Marichan TV at ang aking mentor na si Madam Melody Aban. Thank you, thank you very much. And to all my team Melody Aban. Ayan, thank you very much sa inyong lahat guys. So hanggang dito na lang ang ating video for today guys. Kaunting pasilip sa aking simpleng pagkain ngayong araw. Maraming maraming salamat and have a great day everyone. I love you all. Bye for now. Thank you for watching.